Hindi nababase sa pagkalalaki ang maraming babae, lalo kung ito ang pinag-uugatan kung bakit kayo nagdedebate. Ito ang dahilan kung bakit bumibigat ang mga bagahe at nawawalan ng direksyon ang bawat biyahe. Ang pagmamahal ng totoo ay hindi nagkakasakitan, kung saan hindi ka hahayaan na masaktan. Aalagaan ka at papahalagahan, at ikaw ang liwanag sa bawat kinabukasan. Pagmamahalan pa rin ba ang nagdudulot ng sakit, kung saan nananatiling nakabaon at para bang nakaukit? Tanging pagluha ang pag-ibsan para hindi maramdaman ang pait. Kahit lahat ay ginawa mo na, hindi mo pa rin ito mapipilit. Respetuhin ang iyong kapareha. Yan ang sikreto ng bawat pagsasama. Pagmamahalan at pag-aalaga, kung saan yan ang binibigay sa mga taong mahalaga. Hindi naman lahat napapalitan, lalo kung totoo ang pagmamahalan. Isipin na lang ang lahat ng iyong pinagdaanan. Sa kalungkutan at kasiyahan, lagi mo siyang maaasahan. Tara, kain na na malala. <laughs>